Nakahuli ng tuna si Tatay Do sa birthday ko. Hi, ako nga pala si Sachi Boy, ang Mangingisdog ng Davao Oriental. Nagulat nga kami nang may sumigaw na dumating na daw si Tatay Do, kaya agad kaming lumabas para salubungin siya. Nagulat kami ba dahil ang aga man gud niyang dumating? Tatay Do! At humabol pa nga si magandang partner oh. Habang malayo pa nga si Tatay Do ay nagtakbo-takbo muna ako ba. Tatay Do! Nakahuli ka ba ng tuna? Nakahuli daw ng tuna si Tatay Do, mother. Excited na ako makita yung tuna ba? At ayan nga yung tuna oh, malaki at fresh pa ba? Tatay Do, ikaw ba yan? Wow, hold upper! Ay, ikaw pala talaga yan, Tatay Do. Nakakover kasi yan mukha mo ba? Akala ko hold upper. Thank you, Tatay Do. Tatay Do, gusto kong lumapit sa tuna ba? Careful, Tatay Do, careful. Ops, ops, thank you very much. Ang galing talaga ni Tatay Do ba? Nag-usap lang kami kagabi tapos sabi niya mag-pray daw ako makahuli siya ng tuna sa birthday ko at nakahuli talaga siya ba? Ang lakas ko talaga kang Lord. Thank you, Lord. Bantayan ko muna itong tuna habang may ginagawa pa si Tatay Do. Istipot ka lang dyan, tuna, ha? Hindi ba kita kayang buhatin kaya behave ka lang. Tatay Do, maaga mo ba itong nahuli? Kasi maaga ka mang nakauwi. Ay, inaantok pa ako ba dahil gumigising din kasi kami pag mag-prepare na si Tatay Do papunta sa laot. Kaya happy talaga kami pag makauwi na siya ng maaga. Tatay Do, paanong ba hinuhuli ang tuna? Tapos sabi niya, "Binibigyan ko lang ng pain, boy. Gusto mo bang gawin kitang pain, boy?" Grabe ka naman, Tatay Do, uy. Patingin nga ako ng kamay mo kung may sugat ba kay mabigat at malakas ba yung tuna. Wow! Wala talagang marka ba? Baka scripted lang yung mga huli mo, Tatay Do, ha? Binayaran mo lang yung tuna ba para sumakay sa bangka? Joke lang, Tatay Do. Ayan nga at binaba na itong tuna oh, at bumaba na din ako dahil i-check ko pa ang timbang nito. Oh, careful ha, careful. Dahan-dahan. Jeng, sundan mo, Jeng, sundan mo. Mag-practice ka na kay gawin kitang labor. 35 kilos nga ang tuna na ito. Malapad ang tuna na ito ba, parang nag-gym ito siya. At hinihintay ko talaga si Tatay Do na pumunta na dito ba. Tatay Do! Hello, Tatay Do! 35 kilos ba yung tuna mo? I-remind lang kita ha sa chimkin at ice cream ko ba? Tatay Do, bakit hindi mo ako pinapansin? Nag-usap ba tayo kagabi ha? Tatay Do, hindi mo man nakalimutan yung chimkin at ice cream ko, diba? Tapos sabi niya, "Hindi, boy, magpabili tayo kay Nanay Do mamaya." Very good, Tatay Do, at maligo na nga kami ng dagat ng mga anak ko. Kaya gusto ko talagang nakakahuli ng tuna si Tatay Do ba kay maligo man kami ng dagat gud at makatakbo-takbo pa gyud ako. Kaya sa susunod na vlog ay abangan nyo ang birthday celebration ko. Eh! Nakahuli ng dalawang tuna si Tatay Do kinabukasan sa aking kaarawan. Hi, ako nga pala si Sachi Boy, ang Mangingisdog ng Davao Oriental. Mother, open the door, open the door. Tatay Do! Nakahuli na naman siguro ito siya ba dahil maaga man siyang dumating. Tatay Do, nakahuli ka? Ay, hindi man niya ako marinig, uy. Tatay Do! Ops, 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 careful, careful. Nakahuli ka na naman, Tatay Do, no? Maaga ka mang umuwi. Okay naman gud ako sa isang tuna kahapon ba? Wow!
Dalawang tuna yung huli mo, Tatay Do. Kagaling mo talaga ba? Saan mo man ito pinaghuhuli, Tatay Do, oy? Para ka lang man nagpunta ng laot tapos pinatalon mo lang yung mga tuna dito sa Sachi Boat. Kunin nyo na yung mga tuna, Tatay Do, oh, dahil nagsiksikan naman yan sila dyan. Uy, may dugo-dugo man yan, Tatay Do. Tapos sabi ni Tatay Do, "Sige lang, boy, hugasan lang ito doon sa dagat. Ipakarga lang natin ito kay Kuya Laborer." Okay, Tatay Do. Kuya Laborer, ingatan mo yan ha, baka bumalik yan doon sa laot. Careful, Tatay Do, careful. Mag-wait ka na lang siguro kang Kuya Laborer, Tatay Do, oy, para i-help ka niya ba? Hanggang tingin lang kasi ako, oy. Gusto ko talagang mag-help, Tatay Do ba, pero parang manager lang talaga yung trabaho ko. At buti na lang at hindi nakawala yung tuna ba at nakarga naman ni Kuya Laborer. Oh, careful lang tayo dyan ha, dahan-dahan lang, dahan-dahan lang talaga. Tatay Do, may tuna ka pa ba? Tapos sabi niya, "Nandun pa sa laot, boy, huhulihin ko pa bukas." Sige, Tatay Do, kunin mo na ako dito, bi. Oops, oops, oops. Thank you, Tatay Do. Hindi mo na ako kinakarga na parang tuna ba? Thank you sa pagiging careful at gentle. Psst, batang makulit, kargahin mo ako, be. Napagod akong maglakad ba? Careful lang ha, careful. Oy, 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 ba't naman? Bakit wala ka mang energy? Tinitikman mo ba yung treats namin ha? Oops, oops, oops. Okay, thank you. Asan naman yung isang tuna? Bakit hindi pa man nakarating dito? Ay, hinuhugasan pa pala nila. At ito ngang si Batang Makulit nagpapasipsip sa akin ba? Asan naman yung Tatay Do ko, oy? Tatay Do, halika na dito. At katatapos lang pala niyang magligpit ng gamit, oh. Tatay Do! Halika muna dito, okay, magpicture-picture na naman daw. Tapos sabi niya, "Wait lang, boy, ilagay ko muna itong mga gamit ko dito ha." Sige, Tatay Do, take your time. Tatay Do, halika dito oh, tumabi ka dito sa akin ba, magkasya pa man tayo dito oh. Eight-seaters man ito. Maraming salamat talaga sa inyong lahat ba dahil na-feature na tayo sa iba't ibang page ng balita at pagpasensyahan nyo na ha kung sobrang tagal makapag-update. Tatay Do, ilang kilo yung tuna mo? Tapos sabi niya, "43 kilos, boy." Oy, yung parte ko dyan ha, ibili ko talaga ng chimkin. Tapos sabi ni Tatay Do, "Sige boy, bantayan mo muna ang mga tuna habang wala pang buyer. Titigan ko talaga itong tuna para hindi mawala ba. Tabihan ko din itong isa o baka magselos ba at bumalik doon sa dagat. Magandang partner, bantayan mo yung isang tuna doon, baka dagitin yun ng mingming." Sus, nag-ismile-ismile lang man siya. Uy, magpa-cute lang talaga siya ba. Tatay Do, nag-snacks ka na dyan. Binantayan ba namin dito itong tuna mo oh. Buti pa si Tatay Do nag-snacks na. Sige lang, magandang partner, mabenta lang itong dalawang tuna ngayon. Magbili tayo ng chimkin natin, bali isang farm talaga. Tatay Do, kumain ka lang talaga dyan para may energy ka ulit. Oh, wag kayong malito. Dalawang tuna pa rin yung nakikita nyo, hindi tatlo. Tatay Do, matagal pa ba yung buyer? Hays! At sa wakas at dumating na ang kukuha ng mga tunang ito. Kuya Driver, bilisan mo na, Kuya Driver, mahirapan na akong mag-let go ng mga tunang ito dahil nakapag-bonding na kami ba. Feeling ko talaga maging tuna na ako ba dahil nakuha ko naman yung amoy at katawan nila. O, careful lang tayo ha, careful lang talaga. Mamimiss ko itong mga tunang ito ba dahil matagal-tagal din ang bonding namin. Kaya ingatan nyo ito sila ha, tapos yung pang-chimkin namin, unahin nyo lang pagbigay sa akin. Eh!